Yun, magandang araw mga katapyok. Try natin ano at yung ganitong posisyon ng mga bola. Pero kung kaya natin ilagay dito yung bola mano, sa area na yan. Tirang kanan, ibabaw tayo dito. Yan. Ayos lang, sakto lang. Balik bola mano, tirang gitna lang. Yun, sakto lang din yung balik ng bola mano. Tapos try natin ilagay dito sa malapit sa area bola mano. Tirang kaliwa gilid tayo rito. Ah. Ah, medyo mahina. Try natin pababain yung bola mano. Dito man lang sa area na to. Sa tirang kanan, ilalim. Ayan. Tapos pa. Yun. Tuwan lang. Try natin pakita yung bola mano malapit sa area na to. Tira dito tayo ng kontra tayo ng konti, kaliwa, ibabaw. Yun. Hmm, medyo malakas ang tira natin. Yung nipisan, mukhang alangan. Tignan natin, at least hanggang dito man lang yung bola mano. Huwag ninipisan. Tirang gitna lang. Yun, tumama sa otso. Medyo napaganda. At least dapat dito yung bola mano. Area na to. Ito ilalim, kaliwa. Tampal. Ah! Inaya. Layo, natira. Nahulog na kanin nga lang. Long distance. So, balikin natin yung bola mano.
Yun. Nadali. Sige pa. Yun, yun naman. Tirang nipis lang ulit tayo dito sa nuwebe. Sana madali. Last ball na. Yun. Nadali naman po tayo ng isang run out. Medyo sumala, mali, ano? Masalimuot nung huli. Pero yun, nadali natin. Yun, sana makatulong yung mga videos na ina-upload natin, yung mga tips na sinasabi natin, uh, para makita natin yung ano yung ball, ball movement sa bawat tira natin. So ayun, hanggang sa muli mga katapyok, practice na kayo. Pan- Panoorin yung mga videos ko. Hanggang sa muli, maraming salamat.